Tagaytay!
Kaya, punta nga doon.
Bye-bye, droney! So guys, today is our last day in Philippines. So tomorrow babalik na kami sa Doha. <laughs> So yun guys, uh, enjoy naman namin yung, ilang days ba tayo dito?
Okay.
forty days. Enjoy naman guys. I
Eh, para namang ano, aparisyon.
<laughs> So enjoy na namin yung last day namin ngayon. Magpapaitim kami. Saan ba tayo pupunta?
Pa, eh, pa, pa,
Saan ba tayo pupunta?
Bayan.
Bayan, D R T.
Ah, di ay.
So, paliparin ko yung drone ko guys kasi hindi natin madadala sa Doha. Bawal. Ay. Kaya, sasagadin na natin yung paggamit ng ating drone. So guys, bihis na muna kami at pupunta kaming D R T. So doon kami magpapalipad ng drone para masulit ko. <laughs> Sayang talaga hindi ko madadala yung drone kasi may mga bansa talaga na kailangan mo ng permit tsaka license para magpalipad ng drone. Unfortunately, nag-email ako sa may, um, Qatar. Meron silang website na pa- pwede mong pagtanungan kung pwede bang dalhin yung drone sa Qatar. Unfortunately ulit, hindi daw pwede or suspended daw yung pagre-register ng mga drone para sa private or individual. So, wala tayong magagawa. Kaysa naman ipilit natin pag nakita sa immigration na may dala tayong drone, wala. Kukunin yun at kukumpiskahin, hindi mo na mababalik. So, follow the rules na lang. Mas maganda para walang aberya. Ana, asan ang sinasabi mong mapuno na hindi ako makakapagpalipad ng drone?
Wala. Wala pala.
<laughs> Yan, ang ganda oh. So guys, dito tayo ngayon sa may, uh, kap cafe? <laughs> Sa Cafe Piat.
So dito yan sa may D R T. Search nyo lang sa may Waze o Google Map, lalabas yun. Pero huwag kayong maniniwala minsan dun sa may Google Map kasi ililigaw kayo. So kung gusto nyong i-Waze, may makikita kayo sigurong pag ganun-ganon sa may iskinita. I-skip nyo na lang yun. Pumunta kayo dun sa may gasolinahan, kakanan kayo, tapos dire-diretsuhin nyo lang yun. Kasi niligaw kami nung Google Map eh. Titignan muna natin tong simbahan dito sa may D R T sa tabi ng Cafe Piat. Tagaytay! Uh, mini Tagaytay. Okay na ba? Paliparin ko ba na yung drone? Uy!
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Wala na. Ang huling lipad. Bye-bye, drone. Di madadala. Kawawa. Guys, pag nagawi kayo dito, order kayo dyan, no? Sa Gladys Lomi House. Tingnan mo, sulit na sulit yan, no? Good for three. one twenty lang. Sulit yan. Tignan nyo kung gaano kalaki yan, guys.
Ayan guys, ang sinasabi ko kung gaano kalaki. <laughs> Busog ka na naman yan. <laughs> Kayang mauubos yan. Kaya natin ubusin yan, boy. <laughs> Solid yan guys, oh.
Si Chichi eh, kasama eh.
Solid ang lomi. eighty pesos guys. Sarap. Ang dami nun, no? No, sixty? Kadami. sixty pesos. Punong-puno. <laughs> Solid. Kaya kumain kayo dito guys. Glady Restaurant. Saan nga ulit to, te?
Akle.
Akle. Dito yan sa Akle.
Endorse mo sa Doha.
Endorse natin sa Doha. Ano? Solid eighty. <laughs> Uy. Di mo naubos. <laughs> Ano gagawin niya, Rod? Take out? Okay. Dami. Saan pupunta? Uy, anong gagawin mo? Uy, mag-unistili ka. Take out. <laughs> So, ayun guys. Order na ulit kayo nito. Solve kayo. Pwede nga pang tatlong tao to eh. Pakadami. Tapos ito, pwede pang dalawang tao. Dito lang yan sa may Sal- San Ildefonso. Uy, welcome home. Sabi ni Mami, <laughs> uy, uy, bugok. <laughs> So yun guys, back to reality. Dito na kami sa may Doha. Yan na yung gamit namin galing Pinas. Oh, one, two, three, four, five. Alipin na naman tayo ng salapi guys.
Okay lang yun, guys.
<laughs> Ah, alam mo yun guys?
Okay lang yun.
Bakit? At least may trabaho, ano?
At least may trabaho.
Oh, ang galing mo naman.
Kaysa naman baka bakasyon, wala naman trabaho.
Ayos. So, di ko lang nadala yung drone guys. Talagang <laughs> talagang bawal guys. Kasi yung unang lapag pa lang namin sa airport, sa immigration, tinanong kagad kung drone ba yung dala naming bag. So, sabi namin hindi po, camera lang. So, bawal na bawal talagang magdala ng drone dito kasi kailangan mo ng license. Pero, kung mapupuslit mo naman, walang problema.
Why?
Pag pinuslit mo at pinalipad mo dito sa Doha at nahuli ka, lagot ka, matik, kulong ka. Siguro, minimum six months. Kasi hindi basta-basta nagpapalipad dito ng drone.
Prohibited.
Kasi napakaraming mga eroplano dito at saka mga helicopter na dumadaan-daan. Pag yan, nadali mo, Nakapatay ka pa ng tao. So, mas maganda, sumunod na lang sa rules. And, ayun lang.
See you next year, drone.
See you next year, drone! <laughs>
Doon muna sa cabinet.
Tutok mo. Hindi, sa akin lang. Hindi, dahil sama mo yung drone.
Ay, kahirap mo.
Ganyan lang.
Oh, ayan.